Ganito pa rin bang madilim? <laughs> Ganito pa rin ba ang bahay sa probinsya? Kahoy pa rin ang ano, kahoy pa rin ang lutuan. Ayan guys, nandito ako sa probinsya namin. Kung tubig na gam na, awas-awas na, nalimtan na. Nalimtan na ang tubig guys, nag-awas-awas na. Huwag na magbero na. Ito yung bahay sa probinsya guys. Ganito rin ba guys ang bahay niya sa probinsya? Sa loob ng 10 taon ngayon ulit ako nakauwi. Dilim-dilim, walang kuryente. <laughs> Walang kuryente. Ganito lang yung bahay natin dito. May kuryente pala. Gising na si Batots. Ay. Sakit yung pamangkin ko, nilagnat. Ganito lang ang bahay sa probinsya guys. Ibang-iba sa city. Si Mother Earth nagkaroon na ng cellphone. <laughs> Nagkaroon na ng cellphone guys, yung aking mama, binilan ko ng cellphone. Kasi sa akala ko walang taong walang cellphone, nandun meron pala si mama. Walang cellphone. Si Papa lang dyan. Si Papa.
Di ba naulian siya og kuan ba? Naulian siya og.